Hey yo, what's up mga korikong? Bago tayo pumunta sa mga sumbong ng mga farmer, uh, unahin muna natin yung mga sumbong ng mga employer. Ah, siyempre, maging neutral din dapat tayo, hindi lang laging farmer ang kinakampihan natin. Sumbong ito mula sa mga city hall, sa mga farmer. Ah? Sumbong ng mga employer, sum- basta sinusumbong din naman sa amin yung mga farmer. Nalaman din namin yung ibang problema. Minsan, hindi lahat ng sumbong ng mga pinapadalang Pilipino dito eh tama. Ah, unahin natin. Ah, pinapadala dito hindi marunong mag-Korean language. Kaya yung iba nababatukan, nasusuntok, natatadyakan. Pero mali yung ginagawa ng uh, uh, employer na yon. Kaya mag-report sa City Hall muna, mag-report para aksyonan nila para maban agad yung employer bago magsumbong kung kani-kanino, kung sa vlogger man, sa akin man, or kahit kanino. Magsumbong muna sa mga sa City Hall or dun sa taong nagdala sa inyo dito, ah, nag-briefing sa inyo. Sila yung namamahala, may mga translator kayo dyan. Sumunod, ah, oras ng trabaho, sigarilyo ng sigarilyo. Isa yan. Sana isumbong. Kaya natadyakan, imbes na nagtatrabaho, parang nagyoyosi break ba na nawawala ka sa uh, yung daloy ng production ng trabaho eh nahihinto tuwing hihit-hit ka ng sigarilyo. Sumunod, uh, yung mga kapitbahay nagrereklamo, mga Pinoy tuwing summer lumalabas na naka-boxer short lang, walang pang itaas na damit. Ah, pag summer, uh, huwag kayong labas ng labas kahit mainit na nakahubad, lalo na't kung maraming bahayan ang lugar ninyo. Ah, disente po mga Koreano dito, sa beach lang sila nagtutupis, ah, or nag-half body. Sumunod, ah, pinapadalang farmer, hindi sanay sa pagsasaka, hindi tunay na farmer. Ang dami. Ah, kaya yung iba napapauwi ng maaga, yung iba pumunta lang ng South Korea para mag-T N T, gaya ng sa Calapan na nangyari. Tatlo na lang ang natira. Ah, nirereklamo yan ang Calapan dahil sa daming nag-T N T. Ilang araw, ilang ano pa lang dito sa South Korea, tumakbo na. Lahat ubos. Ah, oras ng trabaho, nagsi-cellphone. Isa yan sa mga inireklamo. Ah, yung nagla-live, pinakita pa talaga sa amin nung amo yung pagla-live during working hours. Nasabihan na naman pero pinakita niya pa rin nung may-ari yung kumbaga naka-friend sila sa Facebook. Huwag pong ganon. Ha? Pwede nyo naman gawin yung during break time, balik kayo sa trabaho, pakita nyo yung ano. May mga kumpanya na kagaya sa Mga sa seaweeds, bawal po ang pagbibideo doon ng mga, kasi food processing na. Yung pagpaproseso ng pagkain eh, hindi dapat ipinapakita sa maraming tao. Pwede masira yung company nila pag may nakitang mali sa uh, ginagawa nilang production. Kaya wag cellphone ng cellphone kung bawal. Kahit hindi bawal ah. Tapos, be on time. Ah. Pag pinapasok ka ng amo mo, alas kwatro, alas tres na madaling araw, nandun na dapat kayo sa labas once na dumating yung employer ninyo. Hindi yung gigisingin pa kayo. Ha? Tatalakayan natin yung oras ng pasok sa mga susunod na araw. Ha? Tapos ano pa ba ang reklamo? Yun nga, mga hindi farmer. Ayun ang pinakamasakit na sa amo. Ha? Kaya mayroong amo na pinapauwi ang mga uh, manggagawa. Hindi sila fisherman talaga. Oo nga, iba ang klase ng trabaho dito kaysa sa klase dyan sa Pilipinas. Pero kung batak ka talaga sa pagbubukid, kahit bagong kita mo palang one to one week, kabisado mo na yung trabaho, sanay ka sa hirap ng trabaho, hindi yung puro reklamo na masakit ang likod ko. Ha? Marami pa pong reklamo, pero yan lang po. Language, hindi tunay na farmer ang pinapadala. Ha? Tapos yung tatamad-tamad, puro reklamo. Ha? Yan ang mabibigat. Tapos, ano pa ba? Yung uh, mga kwarto ninyo, linis-linisin nyo. Ha? Nagagalit yung mga may-ari ng bahay. Ha? Pag umalis po kayo sa bahay ninyo, pagkatapos ng kontrata, linisan nyo po. Hindi tatambak nyo na lang yung mga basura nyo.